Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 6, verses 7 to 15. Pag mananalangin kayo, huwag kayong magsalita na magsalita gaya ng ginagawa ng mga pagano. Naniniwala nga sila na mas pakikinggan sila kung marami silang sinasabi. Huwag kayong tumulad sa kanila. Alam ng inyong Ama ang mga pangangailangan ninyo bago pa man kayo humingi. Kaya ganito kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Dumating ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo ang aming mga pagkakautang, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. Huwag mo kaming dalhin sa tukso at iligtas mo kami sa masasama. Kung patatawarin ninyo ang mga nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. At kung hindi ninyo patatawarin ang mga nagkasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Amang nasa langit. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang Ama namin ang pinakamahalagang panalangin ng isang Kristiyano. Dahil si Jesus mismo ang nagturo sa atin. Ito ay patuloy na sinasabi ng ating Pope Francis noong nakaraang taon na balikan natin ang dasal ng Ama Namin dahil ito ay napakaganda at isang perpekto na tinuro ng ating Jesus.
Ang unang yugto ng panalangin na ito ay isang pagsamba sa Ama. Kung makikita natin ang relasyon ni Jesus sa Ama, napakaganda. Ama, ibig sabihin, may pagkilala sa pagkaama ng Diyos at siya ang anak. Ito ay isang papuri at pasasalamat dahil ang pagbibigay sa kanya ng isang pagiging anak ang relasyon sa Ama. Ikalawa nito, yung pagbibigay ng pagkakataon sa Diyos para siya ang magbigay ng plano sa atin. Tayong mga tao ay maraming plano na gusto natin gawin. Ngunit kung hindi natin ito naaayon sa grasya ng Diyos, baliwala din ang ating mga panalangin. Kaya maganda na iasa natin sa Diyos ang ating panalangin at magkaroon tayo ng relasyon sa Kanya na patuloy nating sinasabi ang ating mga hinihiling. At ang isang paghiling dito ay napakakongkreto. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Diba? Mga material, mga day-to-day na pangangailangan ng tao. At ito ay napakahalaga dahil hindi lang ito panalangin sa sarili, kundi ito ay panalangin sa ating pamilya, sa ating komunidad, at sa ating bansa. Na tayo ay humihingi ng pang-pisikal na pangangailangan. At humihingi din tayo ng tawad sa ating Ama, na ang panalangin ng hingi ng tawad ay pagtanggap ng tayo bilang tao ay nagkakasala. Nagkakaroon tayo ng mga bilang tao, nagkakaroon tayo ng pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. At ito ay hinihingi natin ng tawad sa Kanya. At panghuli, humihingi tayo ng gabay na huwag tayong mapunta sa tukso at nang tayo ay maging Kaaya-aya sa paningin ng Diyos. At napakahalaga yung bandang huli na Amen. Mangyari nawa ang lahat ng ito. So si Jesus ay patuloy na nagkikiisa sa atin sa pamamagitan ng panalangin ito, at ang panalangin ito ay magandang gawin natin araw-araw na may damdamin, na may pagpapahalaga at may pagninilay. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.